Ang Taiwanese na aktres na si Xiao Xiao Yu ay namasyal sa hot springs sa Wulai, Taipei County kung saan naipakita niya ang kanyang seksing katawan. Si Xiao Xiao Yu na twenty-seven years old ay nakilala matapos siyang masali sa T V series na Feng Shui Family o 風水世家. Ang kanyang karakter ay isang kontrabida na ikinaiinis ng maraming viewers. Ayon sa aktres, tatlong bagay ang kanyang ginagawa para maging isang kapani-paniwalang kontrabida. Ito ay ang pagsimangot, ang pagpapakita ng kasamaan sa kanyang mga mata at ang paggawa ng bitchy woman look sa kanyang mukha. Dahil sa kanyang super bitchy acting, ang ratings ng show ay pataas ng pataas. Dahil dito ay naging sobrang busy si Xiao Xiao Yu at madalas na magpuyat. Normal na daw sa kanya ang matulog ng tatlong oras sa loob ng isang araw. At dahil sa interview na ito ay isa't kalahating oras lamang ang kanyang tulog. Gustong patunayan ni Xiao Xiao Yu sa mga manonood na sa sobrang kapuyatan ay nadamay na ang kanyang kutis at ang kanyang mga eye bags, pero sa mata namin ay napaka-cute pa rin ng aktres na ito. Pagkagaling sa shooting ay nakauwi ang aktres ng alas otso trenta ng umaga at umalis siyang muli ng alas diyes ng umaga matapos hugasan ng kanyang buhok. Sa sobrang pagod niya minsan ay gusto daw niyang umiyak. Sabi naman ng reporter, huwag kang umiyak, mag-hot springs ka na lang para makapag-relax ka. Sabay tanong kung pwede niyang masahihin ang kanyang sarili. Mga reporter talaga. Ayon kay Xiao Xiao Yu, gusto niyang magpapayat para siya raw ay magka-boyfriend. Matagal na raw siyang single pero marami naman siyang admirers kaya okay lang rin.